Hello madlang peeps! Meron po tayong imamarites ngayon, isang mainit-init na balita. Dahil ngayong araw na ito dito sa Hong Kong ay ni-raid po ang isa sa malaking store dito sa Hong Kong na kung saan sila ay nagpapautang ng mga devices, cellphone, um, laptop, um, smartwatches, at iba't ibang mga items. At yun po ay ang Owtel Store. Ito po ay malaking store kung saan marami po silang branches dito sa Hong Kong. At napabalita ngayong araw nito, ngayong hapon na to, na ni-raid po sila ng mga pulis dito sa Hong Kong. Hong Kong Police, at dinala po ang lahat ng staff ng mga pulis. At pakinggan natin ang mga marites ng ating mga kababayan. So, credit to the rightful owner of this video. So, pakinggan natin kung ano yung marites nila. Ito pala yung sinasabi nila. Ayan, nagbebenta daw ng pike. And yun lang ang nakalap kong balita dito sa minarites nila. Ayan, pakinggan nyo guys. Tara, sabay natin pakinggan.
Nga daw original.
Kasi nga yung sa hotel minsan, repair, repair
Kasi ang iPhone, ang mahal ng binabayaran ng ano, hulog-hulugan, bago hindi naman original, ba't ka magbabayad ng eh, concern sa amo. Bakit kasi nung bili nga, so tama talaga.
Iba repair.
Nababasa nga ako, sira naman yung
Mga repair
Wala, nakakuha dyan. Pero hindi naman namin siguro
So, at ayan, napakinggan na natin guys. Ayan na nga, ayan na po yung pinakasad na balita ngayon para sa mga hotel. Lalo na dun sa mga nagtatrabaho. Syempre, unang-una mawawalan sila ng trabaho. Una, diba, dahil nagka-problema yung pinagtrabahuan nila. And then guys, alam nyo ba yung hotel? Baka matatawag na natin karma na ba ito? Charot. Dahil isa rin ako nag-uutang dyan guys. Nitong nakaraang buwan lang talagang nakipagtalo ako sa mga kolektor kasi grabe kung saan, uh, tumakbo ka sa kanila kasi nga may pa-loan din sila na pera. Minimum, I think, eh, four thousand, four thousand yung loan. Pero yung matitira lamang sa cash mo na loan is three thousand two hundred lamang. Uh, yun lang ang pagka-remember ko, basta something like that, three thousand two hundred kasi may il-, may ililess sila na deposit, ay, ay saglit. May fee na babayaran, and then kailangan, obligado kang kumuha ng kanilang items. So, di ba? And then, Deductionan ka rin. Kailangan nila kukunin yung five hundred for deposit. At ang saklap pa dun guys, talagang nakipagtalo ako. Ilang mga collector yung inaway ko dahil hindi mo makiklaim ng cash. Ah, dahil hindi mo makiklaim ng cash yung diniposit na five hundred, magiging yung cash voucher. Kailangan mong ibili yun ng item sa kanila. O diba? Napaka-abusado. So kayo na ang maghusga kung ano na ngayon, bakit yan ang hinit na nila. O kayo na manghusga guys ha, sa kinuwento ko. So yan lang marites ko guys. Mas lalo ako na stress dito. Bye.